Aries. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Sagittarius. Mga swerteng kulay, neon green at silver, nagbibigay ng lakas at malinaw na direksyon. Mga swerteng numero, number 11, number 24, number 36, pahiwatig ng bagong simula, progreso, at kumpiyansa. Taurus. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Virgo. Mga swerteng kulay, beige at dark blue, nagdadala ng focus at proteksyon. Mga swerteng numero, number 7, number 18, number 29, pahiwatig ng tiyaga, disiplina, at kasiguruhan. Gemini. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Libra. Mga swerteng kulay, yellow at black, nagbibigay ng tapang at kalinawan sa desisyon. Mga swerteng numero, number 25, number 20, number 33, pahiwatig ng ideya, mabilis na aksyon, at koneksyon. Cancer. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Pisces. Mga swerteng kulay, aqua blue at pearl white, nagdadala ng payapa at malinis na enerhiya. Mga swerteng numero, number 21, number 14, number 25, pahiwatig ng pagkakaisa, gabay, at oportunidad. Leo. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Aries. Mga swerteng kulay, gold at crimson red, nagbibigay ng tapang at inspirasyon. Mga swerteng numero, number 10, number 19, number 28, pahiwatig ng tagumpay, liderato, at lakas. Virgo. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Capricorn. Mga swerteng kulay, olive green at gray, nagdadala ng balanse at praktikalidad. Mga swerteng numero, number 9, number 15, number 32, pahiwatig ng sipag, pasensya, at malinaw na plano. Libra. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Gemini. Mga swerteng kulay, pink at navy blue, nagbibigay ng harmony at kumpiyansa. Mga swerteng numero, number 6, number 21, number 30, pahiwatig ng relasyon, pagkakaisa, at pag-unlad.
Scorpio. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Cancer. Mga swerteng kulay, maroon at charcoal black, nagdadala ng tapang at proteksyon. Mga swerteng numero, number 8, number 17, number 27, pahiwatig ng kontrol, determinasyon, at swerte. Sagittarius. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Aquarius. Mga swerteng kulay, turquoise at white, nagbibigay ng kalayaan at positibong pananaw. Mga swerteng numero, number 3, number 13, number 26, pahiwatig ng paglalakbay, adventure, at pagkatuto. Capricorn. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Taurus. Mga swerteng kulay, brown at silver gray, nagdadala ng stability at kasiguruhan. Mga swerteng numero, number 40, number 22, number 31, pahiwatig ng disiplina, plano, at matibay na pundasyon. Aquarius. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Leo. Mga swerteng kulay, electric blue at white smoke, nagbibigay ng sigla at malinaw na direksyon. Mga swerteng numero, number 10, number 23, number 35, pahiwatig ng pagbabago, ideya, at pagkakataon. Pisces. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Scorpio. Mga swerteng kulay, lavender, at green, nagdadala ng kalma at inspirasyon. Mga swerteng numero, number 12, number 16, number 34, pahiwatig ng pag-asa, gabay, at masusing pag-iisip.